Yan, magandang gabi po. Wow, mami. Ang ganda naman pala dito pag hindi maulan.
Oo, tayo nakagala din.
<laughs> Ganda pala dito pag hindi maulan. Ayan po si Bobby.
Si Bobby nag-change outfit na.
Ha? Kami po ay galing kana Leia.
Nag-change outfit. Ah, mag-walk si Andres, walk.
Oh, Andres, walk. Wow.
Walk.
Wow, Andres, wow. Doon, pasok tayo doon, mami. Pwedeng pumasok doon.
Pwede pumasok doon. Ah, oo. Ah, walk na si Andres, walk muna.
Mm-mm. Ah, may ano, may dalang shoes.
Ah, ah, walk muna iyan. Kasi yung sinturon, yung ano mo mama ka. Yung yan.
Ayan po si Andres, guys.
Ribbon ko yung iyong.
Kami po ay galing ka na uh, Leia. Doon kami nag, ano, ang Team Hitik, nagbanding. Ay kami ginabi na pag-uwi. Oo. Ay sabi ni Mami <laughs> Janet ay, since na hindi daw naulan ay dumiretso na dito. Oo nga naman. Kapit-bahay <laughs> lang namin ito, hindi makapunta. Ah, ba?
Ah, si Bobby tinan mo, daddy, oh.
Daming lights. Nakaano rin siya.
Oo, siya'y tinitingnan niya, oh.
Oo, may ita may ano ba siya? May oo, may pandong po.
May pandong.
May pandong si Bobby. Bagay, may mga baby rin dito, no?
Oo, oh, may mga baby, madami lang.
Oo. Oh, Andres!
Wow, tour natin si Andres, tour.
Oh. Tuwan-tuwa. Oh, pasok diyan, pasok.
Nag-change outfit na naman si Andres.
Sa
Si Bobby nakapajama na.
pasok sa tunnel. Wow! Meron po ditong tunnel. Tapos meron pa yung mga ano, isa-isa. Oh.
Wow!
Ang ganda.
Picture tayo dito, Dad. Bakit gusto mo bukas? Yung pa-selfie na lang.
Oh, dito.
Ah, picture tayo, pa-selfie.
Doon, ah. Doon ka. Yan, dyan lang, dyan lang, siyan.
Andres, yan.
Yan, oh, picture. Andres, picture. Yan. Okay, let's go. Oh, picture daw.
Laging may picture yung dalawa na yan eh.
Mm.
Ah, picture kayo tatlo.
Oo.
One, two.
Yan, didiretso tayo. Medyo ano lang, no, magkalayo. Nandito, tas nandun yung Christmas tree sa kabilang dulo.
Oo, oo, oo nga. Eh, sa laki kasi na ito, daddy.
Yes. Parang may space talaga sila para sa mga tindahan. Pwede ka kasi dito maglagay ng stall.
Ilali ka.
O, dyan daw sa jeep. Gusto ni Andres dyan sa jeep.
Dito na.
Dito sa jeep. Ah, sa star. Go in the star. Andres, go!
Andres, go, pasok.
Oh! <laughs> Tuwa-tuwa si Andres, mami.
Tuwa si Andres.
Ha? Tuwan-tuwa siya. Oh!
Picture kami.
Oh, picture. Ay, hindi siya kita.
Yes, isa na. Si Bobby, yan.
Oh, dyan lang. Ano sabi mo?
Akala nung kapatid ko na na.
May pailaw siya.
Oo, eh dito din.
Sa Singapore, nasa Singapore po kasi si Kulot. Oo, buong munisipyo pala, mami, may ilaw. Na? Buong munisipyo. Doon naman tayo sa Christmas tree.
Okay.
At let's go na.
Ah, may cake pala. May carousel pala dito. Squid Game. <laughs>
Eh.
Carousel. Uy, wow, snake.
Ay, mami, baka di maputik ah. Dito kayo dumaan ah, sa buhangin. Maputik di yan ah. Dito ang daan.
May bakas pa ng ano.
Ah, ah. Ano pa?
Abay, wag na. Tingnan mo naman yung kontento lang sa akin.
Ako na kay Bobby o sa'yo na, kontento na sa'yo?
Kontento lang sa akin, diba?
Okay.
Nagala na. Merry Christmas and Happy New Year.
Oh, bayohon.
Green and red.
Ah. <laughs> Meron din pala doon.
Wow. May mga batong malaki. Baka pag pinatalsik na iba.
Ito po, yung malaking Christmas tree. Wow, Andres! Wow! Big! Wow, so big, Mami! Andres, dito lang! Oh, Mami, ang ganda. Buti hindi ganyan yung binili natin, ha?
<laughs>
Ito yung pinaka-common, ha?
Yan. Oo. Na poinsettia. At ito yung ay kakaiba.
Buti yung sa atin, maganda.
Oh.
Pero maganda rin naman to. Oh.
Bakit, Andres?
Andres, dito lang. Oh, picture kayo, picture.
Sure.
Picture, dyan, dyan. Siyan, doon. Picture doon.
Sure. Dito. Andres, sa gitna ka. Andres, halika dito.
Picture doon. Go to, so, Kuya Sian. Yan, nagpicture lang po. Let's go na, my boy. Aba, mommy, more.
Happy New Year! More daw.
Aba, more si Andres, mommy, more.
Oh, ayaw nang umano.
Let's go na, my boy. Gabi na.
More. Ibig sabihin ay more pa talaga.
Mm-mm.
Pag anay, anay more. Ayan mga kabeshi, si Andres po ay ayaw pang umalis. Ah. Dala-dala pa ng kanyang lola. At iikot pa daw dun. Ah, oh. Anong ginawa ninyo dun, Mama?
Ay, umikot at more pa daw.
More. Di umikot kayo, Andres? More.
Mm.
Ang pakakit naman na yan. Favorite, may sipon pa si Andres. Favorite ang ano. Tiyan, let's go. Dito na lang, Mama. Antayin na lang natin dito si Daddy.
Wow! Oh, bye-bye na, Christmas tree.
Wow. O, bye-bye na.
Bye-bye.
Bye-bye na, Christmas tree.
Bye-bye, Christmas tree. Bye-bye.
Ah, doon, ayun, ganda.
Bye-bye. Wow, star down.
Wow.
Laki daw ng star.
Yun pala ang, yun pala ang gusto niya, yung malaking star.
Bye-bye na, Christmas tree. Bye-bye. Ah, let's go, let's go. Uwi na po kami.
Bye-bye, Christmas tree.
Happy New Year, everyone! Salamat po sa lahat ng nanonood sa aming pong channel. God bless us all this twenty twenty-five.
The next day.
And mga kabeshi, kami po ay nagbe-breakfast. At ayun si Andres sa may sariling table at saka pagkain. Sumusubo ng mag-isa. Ayaw na pati niyang papasubo. Si Bobby walang ubo. May paghikab pa si Bobby. Ganyan na simula kanina nang binigay ko sa'yo.
Hmm. Hindi siya nagalaw.
Walang kagalaw-galaw.
Kain na, Ate P M.
Walang kagalaw-galaw.
Nagalaw sa kanya yung mata lang pag ganun ganon.
Pil na pil naman. Nagpapaantok na. Kaya ganyan. Yung uso'y ganun pa rin. Yung uso niya naka... nakabuka. Daddy mo yan? Pati ano niya nakahawak sa iyong ganun ah.
Ah, tulog na nga.
Tulog na.
Silatag ko nga ito, ma'am.
Ayan at kakain na rin si Mother.
Ayan mga kapitik. At uh, may pasok na po ngayon. Ito po si Andres. Nga lumata, mami.
Siya'y may sipon at saka inuubo na ngayon.
Iya. Ba't yung batang eh, lagi na lang naging sakitin na yun na may kumpleto sa vitamins.
Mm.
Oh, may ubo po.
Opo.
Tapos eh, pag nahatsing eh, may sipon.
Oo.
Nahirapan pati siya matulog, mami. Gawa nga nung kanyang sipon na bara.
Oo.
Ito po si Mami Janet, busy sa aming kabeshi.
Para kung tayo pala ano, open, marami lang ako mocha mousse.
Kung open ka ng ano, Pasko at saka New Year ay oh.
Aba, ngay sold out na oh.
Iya. <laughs>
Daming mocha mousse na stock ni Ma'am.
Yep.
Ito daw po ang color of the year, mga kabeshi. Itong color na
Ganyan ba o mas dark? Basta
ganito, oh. Ganyan, mga trend.
uh, mocha mousse. Yan po, oh. Madami na uling estudyante. Kaya si Mami Janet ay nagbukas. Ako'y naaawa kay Andres, Mami. At may sipon. Nahirapan po siya matulog. Come here, pupunasan ng sipon.
Kawawa naman si Andres, my boy, mami. Kawawa naman. Hindi naman ito naulan, ano? Lagi lang tayo sa kwarto. Wow, hindi ka pa rin tapos, mami. Pinaplastic.
Malapit na to.
Pinaplastic po ni Mami Janet isa-isa. Tapos ay totally tinanggal mo lahat at papalitan mo na lahat.
Ay, oo, uh, hindi naman. Yung iba lang ikikip ko.
Ah, hindi naman lahat. Naka-display pa rin, no? Pero lahat naka-plastic na isa-isa, no?
Pero, oo, halos lahat.
Tapos one of this day, kapag ka summer or tag-init, babalik po kami dito.
Tayo babalik. Pero tayo naghahanap pa rin ng tatao dito.
Babalik po kami siguro one, one week. Tapos, oy, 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 baka may sipon, mami.
Oh, dami na. Kunin mo na yung pamunas niya.
Nagpalit ka rin pala, mami, ng ano, mannequin. Ah, ng display sa mannequin. No?
Ito yung aking...
Nakiyan yung beanie. Tama ba?
Ah, Bini.
Okay.
Wow, Daddy, wow.
Ah, water.
Ako na pa.
You want water?
Ah, ah, wow.
Okay, Daddy will get your water. Tawag niya sa <laughs> water ay wow. Water!
Sabi mo nga, water. Pero siya ay magtut nagtupa lang naman, kaya normal iyon.
Yes. Dapat by ilang words na?
seventy-five.
seventy-five words, no?
Ay siya, papataa.
Pataas. Ay, siya na may nasa eighty na yata.
More than. Ang wina-workout na lang ngayon ay ang kanyang communication skills.
Nan nandun na po si Andres sa stage na mag-compose ng para ng salita, no?
Ah, ah.
Pero yung mga key point, keyword, nasasabi na niya.
Word.
Pag gusto niya ng tubig, water. Pag gusto niya ng food, eat. Yung parang ganon.
Eat. Ah, ah, ganun. Gusto niya ng fruits.
Nasasa ganon na siya makipag-communicate.
Apple.
Apple, ah. Ganon na po siya makipag-communicate ngayon. Pag hinahanap ka, mami? Mami?
Mami.
Kumbaga mga keywords lang.
Keyword.
Tapos hanggang sa matutunan niya niya, na niya yung tamang sentence. Wow, busy-busy naman. Okay, kukunin ko ang wow.
Do not conform to the pattern of this world, but be transformed by the renewing of your mind. Then you will be able to test and approve what God's will is, his good, pleasing and perfect will. Romans twelve to two N I V.